Alden Richards, shinout out ng mga Dabarkads live sa Eat Bulaga Studio. Ilang behind the scenes ng Barangay Cinema, napanood sa Eat Bulaga. Ngayong Huwebes nga, May thirty, ay napanood na sa Eat Bulaga, ang ilang behind the scenes ng talaga namang kaabang-abang na premiere night sa tanghali, kung saan mukhang marami na naman ang mga maiiyak sa kwentong ito, gaya na lang sa Lenten special noon ng Eat Bulaga, na inabangan din at nagpaiyak din talaga sa mga manunood. Kaya naman, ay marami na nga ang excited dito, na ipapalabas na nga ngayong Sabado, June one. Kaya naman, ay mababasa ang mga comments ng ilan sa mga legit Dabarkads netizens dito. Samantala, shinout out, at ginaya nga ng mga Dabarkads si Alden Richards live sa Eat Bulaga, sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid. Matatandaang, nag-viral at pinag-usapan si Alden, nang mag-host ito ng Miss Universe Philippines twenty twenty-four, kung saan ay pasigaw nga ang pagbanggit nito ng mga lugar, na talaga namang kinatuwaan at kinaaliwan ng mga netizens, dahil sa kakaiba nga nitong pagho-host. Biro pa nga ng mga netizens, ay kung galit nga daw itong si Alden, na mataas nga ang energy, para mapantayan din ang energy ng mga audience. Matatandaang, una na rin itong ginaya ni Meme Vice sa Showtime, dahil natuwa din nga ito sa ginawa ni Alden, na kung saan ay binati na rin niya ito sa kanilang show. Pero ngayong Huwebes nga, May thirty, twenty twenty-four, ay ang mga Dabarkads naman ang gumaya kay Alden. Una na dito ay si Bossing Vic Sotto, kung saan habang binabasa nito ang address ng nabunot nilang lucky winner sa Sugod Bahay, ay sa pangalawang pagsabi ni Bossing, ay pasigaw na ito. Na kung saan, ay pinaulit pa nga ito ni Miles kay Bossing, kaya naman ay makikita ang mga nakakatawang naging reaksyon nila, nang muli nga itong ulitin ni Bossing.
Hanggang sa shinout out na nga ni Ryzza at ni Mayor Jose si Alden. Ganon din si Wally, bilang main buleche.
Shout out, Richard.
Hindi pa nga natapos dyan, dahil pati ang pagsabi ng team barangay ng Sugod, ay mala Alden na rin. Ganon din naman, habang naglalakad ang mga Dabarkads sa barangay, kung saan ay si Wally naman ang pag-alit na nagsabi ng Romblon, o Romblon Street, kung saan ang street kung saan nakatira ang Sugod Bahay winner. Matatandaang, hindi naman ito ang unang beses na ginaya ng Dabarkads si Alden, patungkol pa rin sa Miss Universe Philippines twenty twenty-four, dahil noong Lunes lang, May twenty-seven, twenty twenty-four, ay ginawa din ito ni Wally sa Sugod Bahay. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na kung saan, ay habang ini-interview ni Wally bilang main buleche, ang foreigner na Sugod Bahay winner, ay naitanong ni Wally kung nabisita o nakapunta na ba ito sa mga tourist spots sa Pilipinas. Na kung saan ay sinabi nitong nakapunta na sila sa Baguio. Kaya naman, ay dito na nga sumigaw si Wally ng Baguio, na ikinagulat pa nga ng Sugod Bahay winner. Makikita pa nga ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza, at ni Mayor Jose, matapos itong gawin ni Wally. Inulit pa nga ito ni Wally, at tinanong kung napuntahan na rin ng foreigner na Sugod Bahay winner ang Boracay, pero pasigaw pa rin nang sinabi ni Wally ang Boracay. Kaya naman ay muling makikita ang mga nakakatawang reaksyon dito ni Ryzza at ni Mayor Jose. Dahil nga dyan, ay marami ang mga natuwa dito, dahil kahit na magkaiba nga ng istasyon ng mga Dabarkads at si Alden, ay kahit papano ay nababati pa rin nila ito. Matatandaang, kahit nasa T V five na ang mga Dabarkads noon, ay naalala at binati pa rin ng mga Dabarkads si Alden, noong birthday nito, noong January two, twenty twenty-four, na tila hindi nga naging hadlang ang magkaibang istasyon ng mga Dabarkads at ni Alden, dahil binati nga ng live ng mga Dabarkads, ang isa pa rin namang Dabarkads na si Alden Richards noong birthday nito. Na kung saan ay marami nga ang mga natuwa noon, na nag-comment sa kanilang YouTube livestream, na napag-usapan na rin natin noon.
Matatandaan din namang, minsan nang nabanggit ni megastar Sharon Cuneta, nang mag-guest ito sa Eat Bulaga, at maglaro ng Periphery noong December fifteen, twenty twenty-three. Na gustong bumisita ni Alden sa Eat Bulaga, at sumama sa kanya, para mag-guest din at maglaro ng Periphery, pero hindi nga daw ito pinayagan. Na makikita pa ngang, natawa lang si Bossing, nang sinabi nga ito ni Megastar. Na napag-usapan na rin naman natin noon. Samantala, sa pagpapatuloy nga, ay mababasa pa nga ang mga comments ng mga netizens, sa YouTube livestream ng Eat Bulaga noong May twenty-seven, at ngayong Huwebes May thirty, kung saan ay ginaya at binati ng mga Dabarkads si Alden. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?